Ito guys, bunot na yung ipin ko. Hindi naman masakit. Pag lagay lang ng anesthesia, yun ang masakit. Pagtusok ng karayom. Hello guys! Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat. Saan man sulok sa mundo, welcome to my vlog. Andito po kami ngayon sa dentist clinic. Dito sa Rabat guys. Medyo malayo-layo yung pupuntahan namin dito. Ayan yung asawa ko, simple lang nakangiti. Ayan, nag-aantay kami sa unang pasyente na susundan namin. Ito guys, nagre-ready na yung dentist na nasa likod ko para bubunutin na yung ipin ko.
Rispettuża però.
Yan guys, nilalagyan na ng anesthesia. Medyo kita nyo, nagsuswollen na. Namamaga na.
Għalli x'inhi.
At dito guys, ayan, nabunot na siya.
Tal-ħadid biex titla' 'l fuq tal-kapella għandek il-Madonna li għandek il-ġempi joħloq Ta' maġenbi għandi ta' maġenbi.
Nabunutan na ako ng ngipin dyan, pero parang dalawang piraso pa lang ata nabunot. Meron pa kasing isa.
Issa għandi problema. Issa 'l quddiem ħa jkolli naqla' kollox l-art għax id-dranaġġ kien meta bidlu t-triq u maż-żmien ħass niżel.
You played for those in the station, you also played for two others.
Jien naħseb id-drainage taħt
You played for the world's greatest pianist and one of the world's greatest performers.
Naħseb għandi xi 7,000 spejjeż.
So please welcome.
Ayan, dito nabunot na lahat kaya nilagyan na ng bulak yung bunganga ko.
Tu għal xiex Tony ċempilli għandi t-television.
Ayan, para sipsipin yung dugo.
Jien mal-internet.
Pasensya na sa mga kumakain guys, pasensya na.
Tu 5 inch tas-sodda. Fuq l-annimali nfittex fuq l-iktar li jżommuhom nodfa għadu kumur kellu xi 500 għoġol il-Vjetnam.
So ito na nga guys, ano, ayan, papalabas na kami at tapos na. Tapos nang bunutin yung tatlong pirasong ngipin ang binunot guys. Kasi yung isa medyo maluwang na, pero okay pa naman sana. Hindi siya sira, kaya lang malambot. Tapos yung isa broken. Basta tatlo ang binunot dyan guys. So ayan na, may tumulong sa asawa kong lumabas. Bye. Ayan. Papunta na kami sa bus station at papauwi, pabalik ng Paula.
To drink them.
Hmm? Mm. Mm.
So don't drink hot.
Mm.
People never. Irrida bħala area sejja.
Yan, yung asawa ko nag-aantay kasi palagi siyang nauuna, guys. At ako'y nahuli palagi sa paglalakad. Nauuna siya palagi. Kaya ayan, palagi siyang nag-aantay sa akin.
Suppose he removed the other one.
No, but it's good.
Because at the back he need to clean it.
No, it's good, it's good, isn't it?
Ah, there is something not good at the back.
My your side like that.
Yeah, ah.
Casino.
Mm-mm.
Ayan guys, nandito na kami sa park ng Rabat. Ayan. Nandito na kami sa park guys, sa dadaan. At yun nga, nakikita nyo. Hindi na. Gusto ko pa sanang kumuha ng video para pang screencast. Kaso mamadali na lang kasi ayun na nga, nauna na nga yung asawa ko palagi. So binablog ko na lang habang papauwi kami, papunta kami sa bus doon sa kabila para pabalik Valletta, tapos Valletta to Paola. Sa nakikita nyo guys na meron silang kalisa, ayan, para sa mga turista na gustong maka-experience sumakay ng kalisa. Ayan, dyan lang sila sa tabi ng bukana ng museum na papasok. Kasi may yung building dyan na nakikita nyo sa tagiliran guys, yan yung museum ng Rabat.
Yes, I wanna have right?
Yan, kita nyo yung sa ano guys, yung building. Saglit lang ha. Ayan, building na yan. Yan yung museum na papasukan mo. So, nandito tayo ngayon sa kabilang park. Ayan yung, ito yung view dito guys. Ayan, magandang view. Ayan yung museum. Yan sa building na yan. Yan yung museum daan na napakalawak, napakalaki. Kaya lang hindi tayo dadaan sa museum. Dito lang tayo sa labas. Ayan, ang ganda ng ano, view. Ito yung park nila. Pwede rin tayong bababa dyan next time guys. Dadalhin ko kayo dyan sa baba, papasok sa museum. Kasi nauna na kasi yung asawa ko guys, kaya ayan, nauna na doon. Ayan, dito marami talagang turista, lalo na pag summer. Marami talagang turista guys. Ito yung Mdina, the Silent City of Mdina. Hindi ko lang alam guys kung bakit tinawag siyang Silent City of Mdina. Kasi pag naintindihan mo silent, silent talaga. Hindi ko lang alam. Kasi ngayon maingay naman, hindi <laughs> pag maraming maraming turista maingay kaya <laughs> sa labas. <laughs> Ayan guys, may kainan dyan. Mayroong mga ilang mesa. At ako'y yan, papalabas na dahil nandyan banda yung bus stop. Yan nga guys, ano, ito yung, ayan, ang ganda ng view dito. Pumunta kami dati dito guys nung maliit pa yung mga anak ko. Dinala ko sila dito. Malaki-malaki ang park dito sa Rabat, sa Mdina. Ayan. Gusto ko pa sanang umikot guys, kaya lang yung asawa ko para namang nagmamadali. At ayan na nga, hinahanap pala, ayan na siya oh, hinahanap pala niya ako kasi pagdating pala niya meron ng bus papuntang Valletta, kaya lang nandoon pa ako sa kalagitnaan. Kala niya daw nasa likuran niya na ako. Ayan. Kaya eto, ikot-ikot muna sa saglit sa kapaligiran. Ayan, aantay na kami ng bus. Ayan, sasabihin na niya.
Hmm? Hmm.
Sabi niya, akala ko nasa likuran ka. Yun pala paglingon niya, wala. Kaya ayan, nakadaan na yung unang bus na nadatan niya. At ito nga, mag-aantay na kami. Gusto ko pa sanang pupunta doon sa unahan, kaya lang, sige na lang. Next time na lang guys.
Ayan guys, tahimik lang tayo. Tahimik lang kasi hindi ko maibuka yung bibig ko. Kasi nga bagong bunot at medyo maga. Kaya ayan, tahimik lang. So ayan na nga guys, nandito na nga yung bus.
Oh, too high.
Sasakay na kami papuntang Valletta.
Too high.
Ayan, at medyo mabait si Manong driver.
Ep.
Ayan, o tinulungan pa siya. O di ba? Ang galing, mabait, mabait, mabait sila.
Ayan, thank you.
Ayan, nahirapan pumasok <laughs> yung asawa ko dito sa may space ng may mga kapansanan. Ayan, tinutulungan talaga siya ni Manong driver para makapwesto.
Your hands, my friend. Yes, good, good.
Ayan. Alam niyo ba guys? Ayan, nakapwesto na yung asawa ko at tinutulungan. Ayan, nagpapasalamat na kami. Alam niyo ba, maya-maya, pag upo ko dyan sa upuan, Diyos ko, ang init-init guys na.
Backward more. More. Because you
Ang init talaga yun pala, nandyan yung air condition heater sa baba. Sabi nung asawa ko dyan, parang ano daw, parang may mainit na lumalabas. Ang init talaga, ang init. Kasi nandyan mismo yung heater guys sa inuupuan ko. Kaya ang ginawa ko, tumayo ako at lumipat sa kabilang upuan.
your bag, bag. Oh my God, it's too low.
Ayan.
It's hot.
Mamaya-maya tumayo ako dyan guys at lumipat ako sa harap lang naman ng upuan ng asawa ko, yung next na upuan na yan.
It's hot. My patata here. <laughs>
Nasa harap lang.
Don't
Kasi mainit talaga guys, mainit sa puwitan.
I think there's
Ayan guys, ito na nga, nakalipat na nga ako ng upuan. Sa harap lang naman ng asawa ko. Kasi usually, ang gusto niya kasi nakaupo ako kung saan siya nandoon, nandoon din ako sa tagiliran. Kaya lang, ang init talaga guys. Kaya ayan na, lumipat ako. Sa harapan lang naman niya.
Oh.
Ayan guys, palagi kong kinakapa-kapa yung maga sa pisngi.
Few moments later.
So, ito na nga kami guys at nandito na kami sa Valletta. Ayan, bumaba na. Nandito na kami sa Ang bilis lang namin guys, ang bilis.
Ayan guys.
Linggo ngayon pero usually hindi masyado traffic kasi kapag linggo guys. Kaya ayan. Ayan, so bababa na yung asawa ko at medyo mataas nga yung ano dyan guys, mabuti na lang. Medyo mataas pero mabuti na lang talaga ang babait ng mga driver. Ayan, may taong nagantay na tulungan siya.
Galing na kami Rabat guys.
Kaya ayan, sabi nung asawa ko sa dibdib daw siya hawakan.
At papunta na kami sa bus stop papuntang Paula.
Kaya ayan.
Ang hirap magsalita. <laughs> Tatlong ipin ang binunot sa baba. Hindi binunot lahat yung ano, apat na nakahilera sa baba. Kasi sabi nung dentista, matibay pa raw. Kaya tatlo lang yung binunot, yung basag at saka yung ano, malambot na dalawa. Yan.
So, ito na naman tayo guys sa Tritoni.
Tapos, after 2 weeks, balik kami para magawaan na ng ano,
Ayan, Tritoni Fountain kasi tawag dyan guys. Sa Tritoni Valletta.
magawaan ng,
Ayan, nandyan, dadaan. Dadaan talaga dito guys, dadaan.
madagdagan yung ano ba, prostate ko.
Hindi po pwedeng hindi tayo dadaan pag galing kung halimbawa galing sa Rabat.
Yung postiso.
Kasi galing kami sa Rabat, dadaan kami ng Valletta.
Kaya, punta na naman tayo sa bus stop doon papuntang Paula.
Bababa kami at sasakay uli kami papuntang Paula.
Yan guys, hindi niya tinigil yung isang ano, isang bus. Umalis na tuloy, hindi niya tinigil, in-stop. Yan, mag-abang muna kami. Antayin kami ng papuntang Paula. So, ayan guys.
Ayan guys, nandito na kami sa bus sa papuntang Paula. Ayan, tinulungan siya ni Manong driver. Kaya lang, mali yung pagtulong niya guys kasi hinihila niyo yung kamay ng asawa ko.
Oh.
Thank you, my friend.
Yan yung unang pinakamali kapag tumulong kayo ng naka-wheelchair.
To Paula. Good day. Yeah, well, the bus is like this today. Yes.
That's it. My God, how hurting my neck. On
Don't bite, because you will not know that you are cutting the meat. So you
I'm not biting my lips, but makes me headache. It makes me headache only. I don't know why he's putting the part here. Well, the one here only part here to remove it. Well, he put it here. The
to have the from here to here.
huh? Since he put it here, I feel already not swollen. And why he put it here?
Because you stay to feeling the Please.
I'm not. I don't feel hungry.
Better, because you cannot eat before tomorrow.
I have headache.
Something soft.
Hmm?
Take two Panadols, you at home. And sleep.
Later.
Ayan guys, nandito na kami sa Paola. Sa Paola Square mismo, ayan, at pasalamat na lang ako at merong Pinoy na tumutulong din sa kanya. So tinutulungan siyang pababa kasi medyo mataas nga. Sinisinyasan siyang ibaba kunti pero hindi niya mababa, guys.
Masyadong mataas eh. It's too high. It's too high.
From the shoulder.
Can you... <laughs> Hindi ako makaano kasi bagong bunot ipin ko. <laughs> Oh my God. It's too high.
Amma at the bus will not go. Thank you.
Ay, maraming salamat ha. It's better. Wait a minute. It's okay if I'm going to buy ice cream.
Huh?
Ice cream. No?
Yes.
No? It's better no.
Gusto ko sanang bumili ng ice cream kumakain para lalong magsarado yung butas ba.
Oh, there is new here. There is new here.
What's new?
New National Lottery.
Ara.
Huh? Yan guys, inabot na kami na anong oras na ba? Mga alas 5 na pala guys. Oh, pas. Alas 5 na oh. There is new now. They put a chair. They put a chair. And what they're gonna to do at the middle? Suppose it's a flower. Eh? So hanggang dito na lang kami guys. At kami ay uuwi na. Hello guys! <laughs> Nakatakip-takpan ko muna yung bibig ko kasi bagong bunot. So, hanggang dito na lang guys at maraming maraming salamat. Thank you for watching my video. See you in my next video.